Hello guys! Good afternoon everyone! Welcome back to my channel. Ayan. For today's video, mag-unboxing tayo nitong ating bagong parcel from TikTok. Ang laki niya, no? Ang laki ng aking parcel. Mag-unboxing tayo ngayon. Tapos i-assemble natin. Para mahal nito. Oh, yun na siya.
Haba.
Diyan ka lang kasi nag-unboxing ako.
Ah.
Huwag na kayo maingay, ako nagla-live. Doon lang, Dayang, nag-unboxing ako.
Sino yan, ma?
Ayun, oh, may video ako, oh. Huwag kayong magulo.
Ano yan? Ano yan?
Panungkit ng mangga. Opo. Ang mangga ni Mami Laki.
Oh, haba.
Ay, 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 ay. Ayan. Para tayo na, meron tayong magang.
That's my bulsa eh.
Oo, labas.
Ay, ano yan? Panungkit niya lang ng galaw.
Ang mahal nito, kaya huwag niyo ito iwanan sa labas.
Dito, dito mo.
Ano yan, be? Si Dayang. Tapos na kami. Hindi na natapos yung TikTok eh. Puro copyright.
Ibang tao.
No. Ano yung ilang tao?
Bawal na yan.
Oh, bibe, oh. Bibe. Oh, ito na. Ito na guys yung ating panungkit. Ayan, dito yung ano. So, five five, five meters. Oo naman. Kaya huwag nito iwanan sa labas. Oh. Ayan guys, manunungkit na kami ng mangga. Ayun oh. Asan mo pa? Ha? Hinayan mo yung hinog. Ha, aba pala, aba. Grabe. Oh, di ba? <laughs> Ito ba, oh? <laughs> Yun, oh. Ang galing, gaganon lang. <laughs> Ito ba, ito pa. Yung mga biyabas. <laughs> Ubos lahat. <laughs> Ubos lahat yung matata. Ay, ang galing ah. Tingin nga. Wow! <laughs> Itsura ni Dayang. Ano nangyari dyan? Tumaba kasi siya. <laughs> Yung lumapad yung ilong. <laughs>
Ma, ay na naman yung aso, mama.
Halika dito, Dayang. Bakit? Di yan maputol? Di maputol ah. Tiba yan. Try mo daw yan, oh. Kahit hilaw-hilaw. Tingnan lang natin. Ayun, oh. Kaso lang ha, yung wire ha. Iwasan mo yung wire. Tignan mo maigi kasi.